Todo ang papuri ni LJ Reyes kay Kim Chiu matapos niyang makita sa personal noong isang araw. Ibinahagi niya na kahit sa telebisyon pa lang ay nakikita niya kung gaano bait ang isang Kim Chiu. Maging siya ay hindi nagdalawang isip na ipakilala sa kanya si Aki bilang magiging tita nito. Siyempre, bilang artista at dumaan na sa masasakit na relasyon si LJ Reyes, very observant ito at ramdam na ramdam na napakabuti ng puso ni Kim Chiu. Maganda ang panlabas na anyo at kalooban nito. Hindi mahirap pakisamahan, masayahing tao. Tiyak makukulayan ang buhay ni Paulo Avelino. Samantala, agad naman na sumang-ayon ng mga fans sa mga sinabi ni LJ Reyes. Ito nga ang ilang ibinahagi nila. True na true, Miss LJ Reyes. Thank you na napakasaya mo para sa love life ng iyong ex. Nawa, patuloy na ang inyong pagkakaibigan para na rin kay Aki. Masaya kami na boto at tanggap si Kim Chiu na pumasok sa buhay ni Paulo at Aki. Ayon pa sa isang malaki ang puso ni Kim. Kaya swerte ni Paulo. Kaya mga todo iyak si Xian. Nagsisisi na siya na hindi. Si Paulo na ang magbibigay saya kaya please, huwag nang babalik pa. Lahat ng fans alam na alam kung gaano kabuting tao ang isang Kim Chiu.